May dala akong pagkain kaya ngayon andito si Bunso guys, nagtambay kaya bibigyan natin sa pagkain guys para kahit papaano hindi siya magugutuman guys. Ah, ngayon may pagkain akong dala, ibibigay ko to sa kanya para makakain to si Bunso. Ayan Bunso, pagkain. Kainin mo yan ha. Pagkain mo yan para hindi ka magutuman. Okay? Para ano, wag na, wag ka nang mag-sigarilyo ha. Ah, yan. Yan guys. Kainin mo yan Bunso. Yan.
A few moments later.
Guys, magandang hapon sa lahat guys. Ngayon si Bunso guys, may damit na guys. Ito na yung forma ni Bunso. Hindi na siya nakahubad, may damit na. Ah, nakapula pa siya. Siguro, solid B B M rin siguro to si Bunso. Bunso, kumusta ka na Bunso? Ah, okay lang. Ano? Saan ka? Saan ka nagpunta Bunso? Kani, kahapon. Eh, si Bunso guys, Bilya. Ang apelyido nito guys, Bilya. Taga Caloocan. Ngayon guys, eh, ayaw niya nang umuwi. Dito na lang daw muna daw siya. Eh, nagustuhan, nagustuhan daw niya dito guys. Eh ngayon, may damit na siya guys. Ah, hindi na siya nakahubad. Ngayon, naka... Ayaw daw muna daw niya mapagupit. Kaya sa sunod na lang natin sa gupitan guys. Si Bunso. Sa sunod na lang kita gupitan Bunso. Sunod na lang. Ayan, sa sunod na lang daw. Uh, ayaw muna daw niya magpagupit ngayon. Gusto niya pahabain yung buhok ni Bunso. Bunso, saan ka kumain ngayon? Ha? Kantin. Gusto mo kumain sa dyan sa ano? Sa Miraya? Ha? Ano, gusto mo? Sa ano? Sa dito sa ila ni Erwin. Kain tayo. Gusto mo? Ano, Bunso? Kain tayo doon sa restaurant nila ni Erwin. Mabait yon si Erwin. Ah, taga-Samar yun, Bunso.
Si Erwin, kaya ano, let's go, kain tayo. Ayan guys, nagyoyosi. Mo dapat di ka na nagyoyosi, di ka na nagsigarilyo. Guys, nagyoyosi siya. Kaya pina-advisean ko na wag na siya magyosi. Yan, tinapon niya. Nag, sabi ko, wag na siya magsigarilyo. Dapat yung isigarilyo niya guys, iipunin niya niya, ibibili na lang niya ng pagkain. Yung pambili niya ng sigarilyo para laging may laman ang tiyan. Bunso, saan ka natulog nakaraan? Nakaraang gabi?
Lang.
Ha?
Lang.
Yung pagligo mo, saan?
Lang.
Ha? Sa ulan ka lang naliligo? Eh, yung ano mo, brief.
Lang.
Ha?
Nakita.
Ita.
Paalam lang ako.
Hanap ka lang. Eh, paano yung brief mo? Pa, break balik lang, ganon? Ah, ano, antayin mo ako dito. Mag kuha ako ng shirt mo. Kasi yung damit mo na, ano, yun na lang yung damit mo na, ano, labhan mo bunso para laging mabango. Eh guys, ito si Bunso guys. Parang naalala ko yung kasamahan ko dating five nine na si, si, si Siklon. Ah, Bunso, parang may kahawig ka, may kamukha ka Bunso. Kasamahan ko sa trabaho, si, ano, Siklon. Kilala mo ba si Siklon? Si Siklon, kilala mo? Hindi. Ah, hindi niya daw niya kilala si Siklon guys. Ah, dahil hindi pa daw sila nag-meet ni Siklon. Naalala ko lang si Siklon guys dahil magkahawig sila ni Siklon guys. Yan o. Oh. Bunso, ano masasabi mo?
So.
Na may kahawig ka na Siklon guys. Yan si Bunso. Ano masasabi mo Bunso?
Lang.
Ha? Wala ka na masasabi? Hindi mo na i-shout si, shout out si ano? Si Ayahay? Si Paps, shout out mo. Oh, sino yung gusto mong ano? Manawagan ka Bunso? Ano? May sasabihin ka pa? Wala na.
Wala lang.
Ah, wala na daw guys. Ay, Bunso. Thank you Bunso ah, sa time ah. Huwag ka na magyoyosi, okay ba? Okay lang ba sa'yo na ina-advisean kita na huwag ka na mag-sigarilyo, okay lang ba sa'yo?
Oh.
Ayan guys, okay lang daw sa kanya. Kasi, ang ano ko sa kanya guys, yung, yung binibili niya na sigarilyo, baka binibigyan siya di sa mga dumadaan guys. Sabi ko, ibili na lang ng pagkain para laging may laman ang tiyan niya. Sige Bunso, thank you Bunso ah. Yan. Thank you Bunso. Yan guys. Tama na ako Bunso ah.
Ayan, si Bunso guys. Dito lang siya guys, na ano. Nakaraan wala siya dito guys. Hinahanap ko siya. Ayan, dito siya nagtambay, kaya monitor ko to dito guys. Dito sa area. Kasi dito yung area ko guys.